Sa video ito, sasabihin ko kung paano ang tamang pagbili ng motor na hindi ka matatagalan sa pagkuha ng O R at saka C R. Ito po, uh, panoorin po natin step by step.
Alam naman natin na
Kung paano. Dahil sa hirap ng traffic ngayon at saka hirap sumakay ng jeep, eh napapaisip natin na kung hindi magbibisikleta, magmamotor na lang. So ito po, sa video ito, malalaman natin kung ano ba ang tamang pagbili ng motor na brand new. At po, mamaya po sasabihin ko sa inyo, papakita ko sa video. Okay, naglalakad-lakad lang ngayon uh, para pagpawisan. Uh.
Shout po tayo sa insurance. Jocelyn Car Insurance na accredited po ng L T O. Ito po sir, uh, sa mga kaibigan ko at sa mga kaprobinsya ko, kung kayo ay magpaparehistro ng motor, dito kayo kina sir at ma'am. Ito po yung pangalan ng kanyang insurance, Jocelyn. Opo. Sila po ay magalang, mabait. Ito po, uh, dito po ako sa L T O. Ngayon, papasok na po ako. Pasok na ako sa loob. Ito po, uh, dito po ako sa L T O. Tapos na po, ma'am. Nakuha ko na po. Second floor. Dire-diretso na ako. So, pinapaakyat na ako sa second floor. Second floor tayo. So, bawal na po mag-video uh, sa loob. Hanggang dito na lang po. Ayan. Natapos na po yung process para maparehistro yung motor. Ang gagawin na lang natin ay maghihintay na mag-text yung L T O kung kailan sila magre-release ng O R at saka C R ng motor. Ah, isang advice lang po, kung tayo po ay nag-process sa government agency ng anumang dokumento, ay nararapat po na tayo ay maging magalang sa kanila dahil alam natin na ang trabaho ay isang, isang malaking responsibilidad na dapat kina-, kinakakaingatan ng bawat tao. Kaya dapat po ay magalang yung approach natin sa mga kawani ng ating gobyerno.
So guys, ito na. Nakuha na natin ng O R at saka C R. Mayroon na rin siyang temporary plate. Pero temporary lang po yan, pansamantala dahil sa hindi pa nagre-release yung L T O ng plaka dahil sa kakulangan daw sa budget. Ayan, pero ang O R at saka C R, uh, kuha na natin. Meron na sa loob lang ng limang araw. Ito po. Yan po ang uh, dokumento ng ating motor. <clears throat> So, limang araw lang po. Hindi na po siguro uh, magtatagal ng ganun. Uh, sinasabi ng dealer ng motor na umaabot ng two months, four months. Oo. Kung sarili natin ang maglalakad ng ating dokumento, mas mabilis at panatag ka dahil alam mo kung hanggang kailan ka maghihintay.
Yan po, ah, alam naman natin na kapag hindi nakapangalan sa iyo ang motor, kahit nabili mo pa to, ay hindi magiging sa'yo sa, sa ating batas. Yan po. So pwede na, pwede nang ibiyahe. Kahit uh, uh, mula Bataan hanggang Jolo. Yan.